Isang star na lang at magle-legend na ako. Paulit-ulit ko tong gagawin hanggang mag-legend ako. Ang panganganser. Since nauuso nga ang 4 true damage ni Lesley, gawin na nating 5. Since iba tayo mga answer, mangda-dire hit tayo. Ang katapat ko nga dito si Terizla. Ini-invade yung core namin, so push na lang tayo. Ang dami ng tao dito, so tinulungan ko muna yung core namin. Ay, yung top ko, yung top ko, yung minamahal kong top. Ewan ko bakit yung Minsitthar yung naging kalaban ko dito. Tignan mo yung Layla namin, ang saya. Walang kalaban. Uy, nabasag ko na rin. Makaka-rotate na ako. Uy, tulong, tulong. Oh, one hit combo lang ako ng ano na to, Juliano. Saan ako pupunta? Ba't alam mo na saan ako? Tulungan mo ako. Sayang, di ko na execute. So, yan. First kill execute combo. Ba't mo pinatay sila?